Ayan, LVERKADS, good morning. Maayong buntag, maayong bungkag sa inyong lahat dyan. Saan man sulok ng mundo, maayong buntag, LVERKADS, no? Ayan, LVERKADS, kita nyo sa video. For today's video is nagpapagawa kami ng bakuran, LVERKADS, no? Yung, yan ang mga nagawa sa amin ng bakuran namin, LVERKADS. Ayan, yung nagpaparlins kasi kami, LVERKADS, sa aming bahay kasi yung kuan namin, yung karaan namin is bungkag na, LVERKADS, na yung atop niya, yung sin niya is malata na, LVERKADS, tumutulo na ang ulan kaya pinapagawa namin yung bakura namin, LVERKADS, sa labas. Ayan, LVERKADS, oh, ayan, oh, yung pertahan namin, LVERKADS, ayan. Oh, tingnan nyo, LVERKADS, ayan. Ayan, hindi yan tumutulo, LVERKADS, yung mga kuan namin, no. Yung sin habang naglalaba ako, LVERKADS, oh, ayun. At yan, LVERKADS, tingnan nyo ang finished product. Ayan, tapos na, LVERKADS. Yan ang labas ng bahay namin, LVERKADS, no? Oh, ayan, may bata pa, LVERKADS, ang cute. Ayan, oh, tingnan nyo, LVERKADS. 'Di ba? Sa pinaghirapan namin yan, LVERKADS. Marami kaming pinagdaanan yan, LVERKADS, bago yan namin nagawa, LVERKADS, no? Kaya magsikap lang tayo habang may pag-asa pa. Kaya ingat always. God bless sa ating lahat, LVERKADS. Kaya wag mawawala ng pag-asa, LVERKADS. Mangarap lang tayo hanggang sa makuha natin ang ating gusto. Kaya ingat always, keep safe. God bless, LVERKADS, sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-follow, mag-share, mag-subscribe sa aking YouTube channel, LVERKADS, at sa aking Facebook at sa aming page, LVERKADS. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa amin, LVERKADS, no? Kaya ingat always. God bless. Bye! Ingat always! At ayan na nga, LVERKADS, nandito na nga kita ngayon sa Cogon. Oh. Hindi na naman tayo bibili ng sabon, LVERKADS, kasi wala pa akong labada, no. Bibili muna tayo ng mask para sa ating maliit na negosyo, LVERKADS, kasi nagbibenta ako ng mask, no. Yan ang Cogon Market, LVERKADS, no.
Init ng panahon ngayon, LVERKADS, no? Good morning. Maayong buntag sa inyong tanan. Ayan, LVERKADS, doon tayo bibili ng sabon ng mas, LVERKADS. Oh. Ayan, LVERKADS, tapos na tayong bumili ng mask at saka t-shirt. Ayan, oh. Diba? Ang destinasyon na naman natin ngayon is magbayad na naman tayo ng tubig, no, doon sa Water District sa Cagayan de Oro City. Kaya tingnan yung Cogon Market, LVERKADS, oh. Oh. Hindi pa masyado maraming tao pero sobrang init na. Kasi sobrang init is 8 a.m. na, LVERKADS, pero ang init na. Today is Friday, September 27, 2024, 10 a.m. Oh, 8 a.m., 8 a.m. pa rin, LVERKADS. No? Yan ang Gaisano. Namimiss ko yung Gaisano, LVERKADS, kasi hindi na ako nagbili ng sabon, LVERKADS, kasi wala na tayong labada, no? So, okay lang. Ayan, LVERKADS, andito na ako ngayon sa Water District. Bayad na tayo ng kuan, tubig. Ano, di ba? Yan ang number natin. Ah. Ay, naku. Thank you, ma'am. Ayan, LVERKADS, pauwi na kami sa aming bukid doon sa Mabuaya, Cagayan de Oro City. Ito palang syudad dito dyan, LVERKADS, no? Ayan ang Rugada kay mga bangko. Ha?
Hindi pa dali alam.
100. Tag 100 mila amot pinakalalang basta 100 ang ako. Oh, ito yung Lourdes National High School. Narang room nara, LVERKADS. Oh.
Mo gali, demanding gali kaadyo ang mga gurami. Ayan, LVERKADS. Ma-traffic ang daanan dito, LVERKADS. At dyan ay ang dyan ang City Hall, LVERKADS. Oh. Ang sa City Hall, Cagayan de Oro City. Ayan, City Hall, LVERKADS. At doon pala ang church namin sa Cathedral Church, Saint Cathedral. Di ba? No? Ayan.
Ma, tong kwarta na ko nga gibutang nimo sa kon ba?
Oh. Sa
Ilahi to ako ah.
Yes, FM. At dito naman ang Carmen, Cagayan de Oro City na Tulay Bridge. Ayan, tulay dito lang sa amin, LVERKADS.
That's so
Ayan, LVERKADS, pauwi na kami sa aming bukid doon sa Mambuaya, Cagayan de Oro City. Ito palang syudad dito dyan, LVERKADS, no? Ayan ang Rujada kay mga bangko. Ha?
Hindi pa dali alam.
Oh,
100. Tag 100 mila lang amot pinakalalang basta 100 ang ako. Oh, ito yung Lourdes National High School. Narang room nara LVERKADS. Oh. Mo gali demanding gali kaadyo ang mga gurami. Ayan, LVERKADS. Ma-traffic ang daanan dito, LVERKADS. At dyan ay ang dyan ang City Hall, LVERKADS. Oh. Ang sa City Hall, Cagayan de Oro City. Ayan, City Hall, LVERKADS. At doon pala ang church namin sa Cathedral Church, Saint Cathedral. Di ba? No? Ayan.
Ma, tong kwarta na ko nga gibutang nimo sa kon ba?
Oh. Sa
Ilahi to ako ah.
Yes, FM. At dito naman ang Carmen, Cagayan de Oro City na Tulay Bridge. Ayan, tulay dito lang sa amin, LVERKADS. Ayan ang riverside ng Cagayan de Oro City. Ayan. Lubog ang suba, LVERKADS, kay sige ulan, sige ulan-ulan, mao na ang kalubog. Traffic sa LVERKADS pag ganitong oras, mga 3 p.m. mag-traffic siya, no? Traffic siya, oh. Why ma-traffic? Abay, helmet it! Wala mo helmet. Unsa man ka magbanuban ka man dadto. Oh, ikaw.
At ayan, LVERKADS, yung mag-ama ko, no, galing sila doon sa Mercury Drug, bumili ng gamot. Ayan sila, LVERKADS, oh. Ayan, ayan, LVERKADS, oh. Tara sila, tara, tara. Ano sila, LVERKADS, oh. Tagal nila makatabok kasi maraming sasakyan, LVERKADS, na dumadaan. Nag-isod na sila tabok, LVERKADS. Oh, tara sila, LVERKADS, oh. Yung mag-ama. Mag-ama.